Hmm, ang pangit. Ang ganda guys, oh. two five. Kadalasan ng mga nakikita kong type kong bag ay two five. two five pataas. Oh, ang ganda, oh. Ganda, magkano dito?
Ay, morning, ma'am. fifty percent off, ma'am. From two five niya, ma'am, one two fifty na lang. Ito, ma'am, buy one get one naman, ma'am.
Hmm.
Pwede ka, ma'am, mamili kahit alin magkasama dyan.
Magka
Ito, ma'am, isang set pa lang yan. Pwede ka pang mamili ng isang kasama niyan, ma'am.
Hmm.
three K siya, ma'am. May two five po, may two six. Pay the higher price naman, ma'am.
Pero eto maganda na 'to. Pero ba ano, yung pwede siya i-sling?
Maganda talaga yan, ma'am. Apo, ma'am, pwede siyang kabitan ng strap, ma'am.
Asan? Pero may strap na siyang kasama?
Apo, ma'am, may kasama na siya, ma'am, strap. Kagandahan nito, ma'am, pag kinabitan mo ng strap, na ibaba yung handle niya.
Mm. Asan ang strap dito?
Unlike ng ibang bag na hindi. Nasa loob po, opo. Tapos dyan mo ikakabit, ma'am.
Hmm. Ganda.
Ganda to, ma'am. Kahapon niya, nabili na yung ano eh.
Kaya nga, eh.
Kaso lang ay dadalawa na lang black, ma'am.
Iba-ibang design, pero mas maganda 'to 'no. Eto.
Yan, ma'am. Ganun din. Same price lang siya. From two five niya, one two fifty na lang.
Mm. May patingin ng loob.
Ito, ma'am. May inside pocket na siya, ma'am. Bali, may division siya.
Ay, oo.
Ayan.
Mm, ayos, ah. Alin, kung ikaw, alin ang mas gusto mo, yan or ito?
At ito, ma'am. Mas maganda to, ma'am.
Oo.
Kaya nga, eh, 'no. Tsaka hindi mas
Tsaka pwedeng pang casual, ma'am, yung mga ganito. Maganda siya, handbag, ma'am.
Oo.
Ganyan.
Okay lang naman.
Mm, kaya nga. Ano mo nga ganda?
Paturok last na turok dyan sa Marikit.
Lagay mo nga yung ano, strap.
Iyak. Last na turok na.
Strap, ma'am.
Mm.
Iyak, naiyak ko nga. Sabi niya, strong, strong, strong. Strong ka, strong. Hindi ka umiyak. <laughs> Akin na, ako na, ako na magdadala nito para hindi ka na mahirap.
Kimbal. Tsaka tama lang yung laki niya 'no? Yan agad ang
Hmm.
Oo.
naispatan ko, eh.
Ganun talaga pag ano, pag mga katulong na lang tayo.
Hindi naman ako sasalubong na lang.
Try natin mga ka-winners. Tapo ah, patong ka ha.
Wala.
Magaan lang naman yan.
Sige lang, ma'am.
Try ko nga.
Wala.
Ano ba ang
Ito, ma'am, salamin. Try mo din, ma'am, sa may salamin.
Pwedeng pahawak?
Nakikita na pala kumakain ng prito sa
<laughs>
Dito, ma'am, ma'am, salamin.
Aliwan. Walang palya. Tapos may merienda pa.
Hindi ano, video mo na lang ako.
<laughs> Dito nagtatrabaho ka.
<laughs> Sabay gano'n 'no.
Lilipasan ka ng gutom.
Ni-live ko kasi yan.
Ay, napakarami siyam yan. Hindi, nandun sa nanay niya, sa ate ko. Siyam yung anak ng ate ko. Siyam.
Adjustan mo pa, ma'am.
May kasunod pa yun.
Oo.
Hawak ko.
Muslim. Oo, oh, yun lang pala. Sino ba talaga? Hi, kumuha?
Naka-itsura ko 'no? Naka-itsura.
Hey, hi.
Yan.
Gusto kumuha ng sapatos doon, no? Binili namin yan.
Yan, ganda 'di ba? Ano mo nga ako ganda?
Oh. Sige, punta ka doon. Punta ka doon. Balik ka lang dito, ha. Balik ka lang.
Dito ka, ma'am, sa may Kimbell, ma'am, para kita ka nila.
Ah.
Para kita lahat ng bag dyan.
Ang dami pala nilang
Hmm. Maganda, ma'am.
Ganda, guys, Kimbell. Pero mas maganda talaga.
Hmm.
Mabuti magkano yung ano.
Talaga, ah. Ay inutusan talaga.
Ano?
One to fifty. Teka lang ha.
Oo, no. Ako malaglag na.
Try ko muna sa salamin. Wait lang.
Yun yung, di ba na, kasi nasira nga yung cellphone ko dating iPhone. Ito pa yun.
Oh, 'di ba ang ganda 'no?
Naman ma, hindi ko na, hindi ko na ma, hindi ko na ma,
Ah.
Ganda yan, ma'am. Water repellent yung ganun, ma'am. Hindi pa basta-basta nababasa ng tubig pagka
Oo. 'Pag nabasa siya, hindi siya magtutuklap.
Hindi, ma'am.
Guys, ang ganda ng bag. Winner na naman tayo. <chuckles> Yay, eto na. Wala nang bawian, ito na. <laughs>
Wala akong ano, trabaho. Ayoko na magaling trabaho ko, nasa bahay lang ako.
Sige, eto na. 'Wag na tayong maghanap ng iba, Pagbago na naman ng isip.
Sa lubang lang.
Ano.
Halika na, punta tayo doon.
Ah, wala akong dalang salamin.
Ito pala, kukuha ka doon.
Pa'no ba?